Tatlo. At mayroon pa dito. Ibig sabihin, tadtad ng no parking sign na kung saan dito pa sila nakatapat. Nandito pa pala sa tapat ng no parking.
Sir, ang tagal na namin dyan, sir. Ang tagal na nakapapark dito.
Ito, nakatapat sa ano, no parking.
Ay, ang tagal na ho nito. Lahat.
Hindi kasi ano lang kasi ni kagawad to, sir
Pati nga school bus eh.
Sandali, doon po kayo.
eh. Sige na, lipat mo na, lipat mo na.
Problema kasi, ako pag nagparada dyan at dito nagkaroon, kami hindi nakakalabas eh.
Kami naman nawawalan kasi.
Kami napeperisyo eh.
Kasi may
Ayan yung...
Pwede ba nito? Lahat na yan, hanggang sa dulo. Lahat, lahat na yan, be. Lahat, lahat, lahat. Para hindi bumara.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay September 30, 2024 at sa oras na 3:15 ng hapon. Nandito tayo ngayon sa may Nueva Ecija at sakop ng Barangay Ramon Magsaysay. Ito ay follow-up operation. Hindi natin kasama ang SOG ngayon, kaya ang activities ngayon, yung mga illegal parking. Yung mga may-ari, kung nandito, matitikitan lang, pero yung unattended or wala yung may-ari sa kanilang mga sasakyan, ay mahahatak. Pangatlong beses na ito na operate tuwing umaga. Paghapon, mas marami pa pala. Lalo na yung mga vendors.
Halos lahat ng nadaanan natin mga tricycles, ito mga sasakyan na four-wheel drive, may mga may-ari. Kaya matitikitan lang lahat. Sinabi ko kayo ng follow-up operation ito dahil ito ay kinomplain na mga 3 months ago at dalawang beses na na-clear or ilang beses na hindi lang ako nakakasama. So mayroon ulit complaint from 8888. So nandito muli tayo. Okay, tara na. Ito yung kanto ng Nueva Ecija. Ito naman ang Ilocos Sur. So dire-diretso ang team doon. Binabaybay lang itong Ilocos Sur. Harap ito ng school. Sa kabila ng hinahatak na yan, meron din dito sa kabila. Malamang wala yung may-ari dahil nakaumang na yung tow truck. Doon sa unahan, may hinatak na rin. Balikan natin yung hinahatak doon sa nadaanan natin. Yan yung hinatak dyan kanina. Ito yung sa kabila. Hahatakin na. Bago pala bumalik ang mga tow trucks, meron na palang nasampa doon sa unahan. Sa oras na 3:15 ng hapon, ito wala na yung mga naka-double park dito, natikitan at pinaalis at tatlo ang nahatak. Dito mismo sa tapat ng eskwelahan na kung saan yung tapat ng eskwelahan na ito, yun ang mga kino-complain, yung mga nakaparada rito. So after nito, ayan, bumalik na, papasadahan yung isang side ng Ilocos Sur, kung saan tayo lumabas kayo na galing Nueva Ecija. After ng Ilocos Sur, Ilocos Norte.
Dito tayo lumabas kanina sa may kanto ng Nueva Ecija, saka ng Ilocos Sur. So, didiretso tayo doon. Nasa 75 meters lang pala. Kakanan dito sa kanto ng Ilocos Sur, saka ng Ilocos Norte. Eskwelahan pala ito. Kaya ito yung kino-complain ng mga illegal parking dito. Katulad niyan. Mukhang sira pa yata dahil binubuksan na yung hood.
Sundo lang, okay lang ma'am, sundo.
Nandito pa pala sa tapat ng no parking.
Sir, ang tagal na namin dyan, sir. Ang tagal na nakapapark dito.
Ito, nakatapat sa ano, no parking.
Ay, ang tagal na ho nito. Lahat.
Hindi kasi ano lang kasi ni Kagawad to, sir
Pati nga school bus eh.
Sandali, doon po kayo.
eh. Lex, sige na, lipat mo na, lipat mo na.
Problema kasi, ako pag nagparada dyan at dito nagkaroon, kami hindi nakakalabas eh.
Kami naman nawawalan kasi.
Kami napeperisyo eh.
Kasi may magpa-park.
Ayan yung parking ko oh.
Labas mo na.
Nandito naman yung may-ari, matitikita na lang.
Ako may sariling parking.
Opo.
No?
Hinuli kayo sir, hindi po sa parking, nandito po kayo sir sa bawal.
Hindi alam naman barangay yan eh.
Oh, ay, opo, alam po.
Alam na yan eh. Dahil ako, nagko-complain ako, pag kami, oh, saan ako lalagay?
Sir, ako na lang magpapaliwanag sa inyo. Sige, sige na, Lex, labas mo.
Kunin mo yung kotse, yung ano ko, matutulog ako sa SM.
Ay po, sige na, sige na.
Dahil ayan, pwede ko.
Order ng barangay ito. Sige na, Lex, dali na.
Aka na yung bag ko, nasaan ang ano ko, wala akong ano.
May parking pala po kayo doon. Ba't hindi po kayo mag-park?
Sir.
Oh, eh, dahil paglalabas naman
Boss, ang tagal na namin na nagpa-park. Dumadaan na kayo dito.
Oh, ay, sir.
Hindi nga ito nadadaanan eh.
Kaya nga sir, kino-complain po.
May complaint po kasi. Kaya lang, sabi ko nga.
Nga, papaliwanag ko lang sa inyo.
Ay, yes ma'am.
Sabi ni Kagawad, yan, nilagay na yan. Dahil marami nagpa-park dito na kahit ano, iba-ibang lugar.
Hindi kasi pwede ma'am yung sabi na.
Minsan inaabot ng 3 araw, ganyan-ganyan. Ngayon kami, okay lang mag-park since tapat naman kami.
Bukod dyan, ilang metro lang, meron din dito.
Dadadu!
Ah, hello! At sunod-sunod na dito yung, dalawa lang. Yung, oh, ito pa. Andyan naman yung may-ari.
1,000 may driver, pag walang driver, ano yan?
Dalawang no parking sign ang nadaanan natin sa tapat ng school. At ito, aalis na, pero natikita na ito. Tatlo, at mayroon pa dito. Ibig sabihin, tadtad ng no parking sign na kung saan dito pa sila nakatapat.
Pagmula dyan, itong street na ito hindi naman kasama sa complaint, mahahatak ito dahil nasa kanto. Ang lugar natin ngayon dito ay sakop ng Barangay Alicia. Dumating na yung may-ari ng L300. Sa oras na 4:15 ng hapon, bumuhos na yung malakas na ulan. Sa oras na 4:35 ng hapon, nasa Ilocos Norte pa rin tayo. Meron pa dito sa unahan natin. Tatlo pala itong mahahatak. Ito, bago pa itong Innova na to. Ay, yung isa, dumating na yung driver or may-ari. Ito, nandito na yung may-ari. Nasa Davao and Ilocos Norte tayo. Mayroon na rin hinahatak doon sa baba. Bali, tatlong tow truck na lang naiiwan sa 12. Baka madagdagan pa itong mahahatak dito dahil yung ibang tow truck, katulad ng flatbed, nagsisiris yan. Sa oras na 4:45 ng hapon, ubos na yung 12 tow truck. Ito yung last. Lampasan lang natin ito. Ito. Okay. Back to base tayo.